Totoo ba na si Kristo ay isang born again? Sa video na ito, tatalakay natin ang isa pang kabanata sa buhay ni Kristo tungkol sa kanilang sinasabi na si Kristo ay isang born again. Magandang araw. Ang tanong kung pwede bang tawagin si Jesus na isang born again ay isang kawili-wiling tanong na naglalagay ng dalawang magkaibang pananaw tungkol sa konsepto ng pagiging isang born again. Sa isang banda, ang born again ay isang termino na karaniwang nauugnay sa mga Kristiyanong naniniwala na ang isang tao ay kailangang magkaroon ng personal na karanasan ng pagtanggap kay Panginoong Hesus bilang kanilang tagapagligtas. Upang matanggap ang kaligtasan sa ganitong konteksto, si Jesus bilang anak ng Diyos at tagapagligtas ay hindi nangangailangan ng isang muling pagsilang dahil siya ay perpekto at walang kasalanan. Habang sa kabilang banda, may mga interpretasyon na nagsasabing si Jesus ay born again sa pamamagitan ng kanyang binyag sa ilog sa Jordan. Nangyari ito nang bumaba ang Espiritu Santo sa kanya sa anyo ng isang kalapati na nagiging marka ng kaniyang pagiging anak ng Diyos at ang simula ng kanyang ministeryo. Ito po ang dahilan kung bakit siya bininyagan at hindi po para siya ay magiging born again. Huwag po natin kalimutan na si Kristo ay mula sa langit. Ang ibig bang sabihin na bumaba siya dito sa mundo at nagbabago ng kaniyang kaugalian? Bakit may nakatira ba mula sa langit na isang makasalanan? Ang pagtawag kay Jesus bilang isang born again ay isang bagay ng interpretasyon ay nagmumula lamang sa kanilang sariling interpretasyon o sariling pananaw. Dahil wala tayong mababasa sa Biblia na si Kristo ay nagbabago. Ito po ay mababasa natin sa sulat ng Hebreo Kapitulo trese, versikulo otso, na si Kristo ay kailanman hindi nagbabago. Huwag po natin kalimutan na si Kristo ay ang pinagmumulan ng pagkabanal. Kaya isang malaking kamalian ang sabihin na si Kristo ay isang born again. Dahil para na rin na sinasabi natin na si Kristo ay nagkasala, kaya dapat baguhin niya ang kanyang sarili.
Ang mahalaga ay ang pag-unawa sa kahulugan ng pagiging isang born again at kung paano ito nauugnay sa ating pananampalataya kay Jesus. Narito ang ilang karagdagang punto na dapat isaalang-alang. Ang konsepto ng pagiging born again ay nagmula sa mga turo ni Jesus sa Biblia na mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan, Kapitulo tres, versikulo tres hanggang sa singko. Ang born again po ay hindi tungkol sa isang binyagan, kung hindi ito ay isang proseso ng pagbabago ng tao sa kanyang buhay. Ang born again ay isang personal na desisyon na dapat gawin ng bawat tao. Sa kabuuan, ang born again ay hindi isang relihiyon dahil ito ay isang paraan na pag-aalay ng isang makasalanan upang magbabago ang kanyang buhay. Kaya mas mainam na kung naisipan natin na magiging born again, ay huwag na po nating ibahin ang ating pananampalataya. Dahil hindi naman po sinasabi ni Kristo na kung ikaw tao, magbabago sa iyong sarili, iwanan mo na rin pati ang simbahan mo. Kaya kung tayo po ay bininyagan na, halimbawa sa Katoliko noong bata ka pa, ay wala na pong dahilan na magpapabinyag tayo uli sa ikalawang pagkakataon. Dahil ang tunay po na kahulugan ng pagbuborn again ay ang pagbabago natin mula sa masasama nating pagkatao at hindi po sa masasama ng binyag na mayroon tayo. Kaya po ang totoong born again ay ang nagbabago sa sarili at hindi sa kanyang relihiyon. Dahil para ka na rin nagbabago sa lahat mong mga bisyo, ngunit doon ka na titira sa ibang bahay. Salamat po sa inyong pakikinig hanggang sa sunod nating video. Amen.